Ayan mga kuys, good morning. May papakita ko sa inyo mga kuys. Mga maliliit na isda or hipon kung tawagin sa amin. Iba yung hipon ng Tagalog mga kuys, ha? Saka hipon ng Bisaya. Papakita ko sa inyo mga kuys. Ang dami.
Dapat na duman. Kayo silip.
Nakadikit lang sa ano, ilalim. Magilid, ayan oh. Ayan. Kita nyo yan mga kuys, yung mga itim. Oh. Yung mga itim-itim sa gilid, ayan oh. Ayan oh, mga isda yan mga kuys. Maliliit na isda. Aakyat yan papuntang ano, bukid. Yan ang hipon, ayan oh. Zoom natin mga kuys para makita nyo.
Sa bukid na.
Ayan oh. Dami mga kuys. Yan yung ginagawang ano, bagoong. Ang dami mga kuys, grabe. Yun oh, sila mo. Grabe, ang dami.
Luko po.
Sarap niyan mga kuys, gawing bagoong. <clears throat> Bagoong na ano. Sa amin dito sa Bisaya mga kuys, pista ng ginamos. Kaana kayo. Ang dami, grabe. Dito tayo mga kuys. Dito tayo ng mas malapit. Yung mas kita. Andito sa gilid oh. Kita nyo yan mga kuys, ayun oh. Sila, yun sila. Yan, lumulutang. Ganyan sila kadami mga kuys, grabe. Sobrang dami. Dayo to, dayo. Yan oh, yan oh. Sobrang dami. Ayan. Masyadong ano. Masyadong kita mga kuys kasi against the light eh. Try natin ano. Yan, ang dami, grabe. Sobrang dami talaga mga kuys. Ano? Grabe. Ang kapal. Yun oh. Kita nyo mga kuys oh. Yan oh. Yun oh. Lumutang na oh. Paabante na sila mga kuys.
<clears throat> Masarap yan, mga kuys. Kaso high tide. Maginaw, mga kuys, mahirap kunin. Ayun o. Nandito lang sa ano, sa gilid lang oh. Grabe. Grabe, mga kuys, sobrang dami, mga kuys. Sobrang dami. Galing yan dun sa ano, dagat. Papunta yung bukid, mga kuys. Dagat. Sarap manguha, mga kuys, kaso ginaw. Malalim yung tubig. Mataas pa yung tubig, mga kuys. Hintayin natin mag-low tide. Ang kapal, grabe. Yan yung tinatawag na hipon sa amin, mga kuys. Yung maliliit na isda galing sa dagat. So, papuntang bukid para magpalaki. Tapos mangingitlog, yung itlog, mga kuys, inaanod papuntang dagat, mapipisa, tapos aakyat na naman. Ganun lang yung cycle niya, mga kuys. Galing talaga silang bukid. Yan. Kunting update lang yun, mga kuys. Maraming salamat.